Naisip mo na ba kung bakit, ano, yung ilang leader parang ang dali-daling pagkatiwalaan, habang yung iba naman kahit gaano pa sila kagaling, parang laging may duda ka. Yung tipong kahit tama naman yung sinasabi nila, may parte sa'yo na mm, nag-aalangan pa rin. Sa paghimay natin ngayon sa librong The Integrity Edge, yan yung gusto nating sagutin. Ang misyon natin dito ay tingnan ang integrity hindi lang bilang isang, alam mo yun, magandang katangian, kundi bilang isang estratehiya. Ito yung kumbaga pinakamalakas na sandata ng isang leader, lalo na sa mundo ngayon na puro shortcuts.
Oo. At ang sentro ng lahat ng yan actually ay isang simpleng katotohanan. Sa leadership, ang tiwala ang tunay na pera. Hindi posisyon, hindi galing, kundi tiwala. At ang pundasyon ng tiwalang yan ayon sa binabasa natin, isa lang, integrity.
Sige, simulan natin sa pinaka-basic kasi madalas, 'di ba, ang pagkakaintindi natin sa integrity, simpleng pagiging tapat o yung hindi ka nagsisinungaling. Pero sabi sa libro, mas malalim pa pala riyan. Okay, let's unpack this.
Tama, tama yan. Ang pagiging tapat o yung honesty, isang component lang yan, pero hindi yun yung kabuuan. Ang ugat talaga ng integrity, base sa aklat, ay yung konsepto ng wholeness, pagiging buo. Ginamit pa nga ng libro yung salitang Hebreo na tamim.
Tamim, anong ibig sabihin nun exactly?
Ang ibig sabihin nun ay buo, ganap, o walang kapintasan. Pero hindi ito yung perpekto na walang kasalanan ha. Ang ibig sabihin, yung walang pagkakahati-hati sa pagkatao mo. Whole ka.
Ah, okay. So, yung tamim, ang kabaligtaran niya ay yung may double life. Yung iba ka sa opisina, iba ka sa bahay, tapos ibang-iba ka kapag walang nakakakita. Yung pagiging fragmented, kumbaga, yun yung kalaban ng wholeness.
Eksakto. Ganda ng pagkasabi mo. Halimbawa, sa Genesis six point nine, sinasabi na si Noah daw ay tamim sa kanyang henerasyon. Ibig sabihin, sa gitna ng isang magulo at baluktot na mundo, buo yung karakter niya. Kung sino siya sa harap ng Diyos, yun din siya sa harap ng tao. Consistent.
May isa pa atang halimbawa dyan, yung kay Abraham.
Oo, yung utos ng Diyos sa kanya sa Genesis seventeen point one, lumakad sa harapan ko at maging tamim. Bale, isa yung panawagan para sa buong katapatan, walang tinatago, walang pagkukunwari.
So dito siguro papasok yung pinagkaiba ng honesty at integrity. Paano ba yun nilinaw sa libro?
What's fascinating here is, ang honesty kasi, pwedeng isang action lang, isang event. Halimbawa, nagkamali ka, tapos umamin ka. That's honesty. At napakahalaga niyan, syempre. Pero ang integrity, yun yung Yung consistent na kawalan ng fragmentation. Sa lahat ng aspeto, yung alignment ng sinasabi mo, ng iniisip mo, at ng ginagawa mo, kahit walang nakakatingin.
Gets. So hindi mo na kailangan umamin sa kasinungalingan kung sa simula pa lang, totoo na yung sistema mo.
Ayon. Yun yung, eh, ano, yung aabutin.
At dito kumukonekta yung sinasabi sa libro um, na parang nabubuhay daw tayo sa isang credibility drought.
Tagtuyot sa kredibilidad.
Oo, yung tiwala natin sa lahat, gobyerno, negosyo, kahit simbahan, sobrang baba na daw. Bakit ito mahalaga para sa'yo bilang isang leader?
Kasi sa ganitong panahon, ang integridad ay hindi na lang basta isang moral compass. Ito ay isang competitive edge, isang bentahe. Kasi kapag mababa ang tiwala sa paligid mo, yung leader na mapagkakatiwalaan, siya yung namumukod tangi. Siya yung nagiging ano, safe harbor sa gitna ng gulo.
Totoo yan. Sobrang totoo. Parang sa isang team, di ba? Kung may tiwala kayo sa isa't isa at sa leader, diretso sa trabaho. Ang focus, isolve yung problema. Pero kung walang tiwala, naku, kalahati ng oras at enerhiya nauubos sa politika, sa pagdududa, sa pag-check kung ano ba talaga motibo ng bawat isa. Ang bigat.
Posible yung mahihirap na usapan, mas malakas ang impluwensya mo. Kasi hindi na kailangang questionin yung bawat kilos mo eh. Sa kabilang banda naman, kapag mababa ang tiwala, bawat interaksyon ang bigat. Bawat email, sinusuri, bawat desisyon mo, kahina-hinala. At yung resulta, laging mahina. Kasi yung energy ng team nauubos sa pagbabantay sa isa't isa, hindi sa pag-abot ng goal.
Alam mo, habang binabasa ko yan, may isang linyang talagang tumatak sa akin. Skill may win admiration, charisma may attract followers, but only integrity sustains influence. Grabe. Sa Filipino parang maaaring manalo ng paghanga ang galing, maaaring makaakit ng tagasunod ang karisma, pero integridad lang ang nagpapanatili ng impluwensya. Bigla kong naalala yung mga brilliant na taong nakilala ko, yung mga henyo talaga, pero biglang nawala sa sirkulasyon. Hindi yung galing nila yung nagkulang eh. It was a failure of trust.
Isang napakalakas na punto niyan at nagdadala yan sa susunod na tanong.
Yung reality check, oo. Kasi, okay, I'm sold. Malinaw na strategic advantage yung integridad. Pero kung ganito ito ka-powerful, bakit ang hirap? Bakit parang ang konti ng mga leader na tunay na ganito?
Ano ba yung mga sinasabi ng libro na pinakamalaking kalaban ng integridad?
Hinati yan ng libro sa dalawa, may panloob at may panlabas na kalaban. Unahin natin yung enemies within. Una, at marahil pinakamalakas, ay pride. Kayabangan. Ito yung pakiramdam na lagi kang tama, na hindi ka pwedeng magkamali.
Ah, yung ayaw tumanggap ng kritisismo?
Oo, dahil dito, mas pipiliin ng isang leader na pagtakpan yung pagkakamali kesa aminin para lang maprotektahan yung imahe niya. Sabi nga sa Proverbs sixteen eighteen, pride goes before destruction. Nauuna ang kayabangan sa kapahamakan.
At yung pride na yan, yan din siguro ang nagiging source ng pangalawa, yung fear o takot. Takot na baka malaman ng iba na hindi ka pala perpekto, takot mawalan ng posisyon.
Eksakto. Takot na hindi ka magustuhan, takot mabigo, takot na isipin ng iba na mahina ka. Dahil sa takot, mas pipiliin ng leader yung desisyon na popular o ligtas kesa yung tama kahit mahirap. Sabi sa Proverbs twenty-nine twenty-five, "The fear of man lays a snare." Isang patibong daw yung takot sa sasabihin ng iba.
So, may pride, may fear. Ano yung pangatlo?
Ang pangatlo ay greed, lust, kasakiman at pagnanasa. Ito yung nagtutulak sa isang tao na lumikha ng mga sekretong buhay. Kasi may mga gusto siyang makuha, pera, kapangyarihan, relasyon, na hindi tugma sa public image niya.
So parang ah, magkakakonekta pala tong mga enemies within na to. Halimbawa, yung pride mo na ayaw mong magkamali, pwedeng maging source ng fear mo na mawala ng posisyon, which in turn, tinutulak ka sa greed para isecure yung sarili mo kahit sa maling paraan. Pwedeng maging vicious cycle.
Isang napakagandang analysis. Ganyan-ganyan sila nagtutulungan para sirain yung wholeness na pinag-uusapan natin kanina. At bukod sa mga panloob na kalaban, mayroon ding external enemies. Una ay ang cultural relativism.
Yung ideya na ang totoo para sa'yo ay totoo para sa'yo. Walang absolute truth.
Oo, nagiging mahirap magkaroon ng matibay na pundasyon ng tama at mali kung lahat ay subjective, di ba?
At yung pangalawa, na sa tingin ko, ramdam na ramdam natin sa corporate world at kahit sa public service, yung results-oriented culture.
Oo, yung pressure na kailangang manalo anuman ang mangyari. Yung kaisipan na the end justifies the means. Ito yung nag-uudyok sa mga leader at team na mag-cut ng corners para lang maabot yung target.
At ang delikado dyan, madalas, yung kultura pa mismo ang nagre-reward niyan eh.
Yung team na nakalusot para ma-hit yung sales quota, sila yung may bonus. Sila yung kinikilala sa town hall, kahit pa may tinapakan silang proseso o niloko silang kliyente. So the system itself can become an enemy of integrity.
Precisely. Nagiging kasabwat yung sistema. Nagsisimula siyang magturo na ang resulta ay mas mahalaga kesa sa proseso, na direktang kalaban ng integridad.
Okay, malinaw yung mga banta, panloob, panlabas. Pero ito ang tanong ng marami, sigurado ako. Paano kung nagkamali ka na? Paano kung nasira mo na ang tiwala? Huli na ba ang lahat?
Ayon sa libro, hindi. Pero ang proseso ng pagbabalik ng tiwala ay hindi basta-basta. Hindi sapat yung simpleng sorry. May tatlong mahalagang hakbang. Una, confession. Pag-amin.
At hindi yung sorry but.
Eksakto. Hindi yon. Ito ay buong pusong pag-ako sa responsibilidad. Walang dahilan, walang paninisi sa iba, simpleng, ako ang nagkamali at ito ang kasalanan ko.
Mahirap yan, lalo na kung pride yung kalaban mo.
Sobra. Kaya kailangan mo ng talunin ang pride. Ang pangalawang hakbang ay repentance, pagsisi. Ito ay higit pa sa pagsasabi ng sorry. Ang salitang repent kasi literal na pagbabago ng isip na nagreresulta sa pagbabago ng direksyon. Ito ay pagtalikod sa maling gawi. May kasama itong konkretong plano at pangako na magbago.
Hindi lang salita, kundi gawa.
Oo, pinapakita mo sa mga susunod mong desisyon. At ang pangatlo na madalas nakakalimutan, restitution, pagtutuwid.
Ano yon?
Ito yung aktibong paggawa ng mga hakbang para ayusin hanggat maaari yung pinsalang idinulot mo. Hindi sapat na magsisi ka lang, kailangan mong subukang ibalik ang mga bagay sa ayos. Kung may nasira kang reputasyon, gawin mo ang lahat para ituwid. Kung may nalugi dahil sa'yo, hanapan mo ng paraan makabawi. Ito yung pagsasauli.
Para maging simple, parang ganito ba, kung ang confession ay pag-amin na ikaw ang nakabasag ng bintana, at ang repentance ay yung pangako mong hindi ka na maglalaro ng bola malapit sa bahay, ang restitution ay yung pagbili mo ng bagong salamin at ikaw mismo ang magkakabit nito. Tama ba?
Perfect analogy. Ganyang-ganyan nga. At kahit magawa mo pa yung tatlong yan, may isang huling sangkap na kailangan. Consistency over time. Ang tiwala kasi, parang pader na gawa sa maliliit na bato. Madaling sirain sa isang iglap. Pero ang pagtatayo ulit, kailangan mong isa-isang ilagay yung bawat bato sa tamang lugar, sa mahabang panahon.
Lalo na kapag walang nakakatingin.
So, pagkatapos ng lahat ng ito, malinaw na ang integridad ay hindi isang soft skill. Sabi nga sa aklat, ito yung invisible architecture. Yung hindi nakikitang pundasyon na sumusuporta sa lahat ng bagay sa leadership. Hindi ito optional, ito dapat ang kultura.
Oo. Kung i-connect natin, ang integridad ang nagdidikta ng kalidad ng lahat ng bagay na ginagawa mo. At para sa iyo na nakikinig, nag-iwan ang aklat ng isang napakagandang tanong para pagnilayan.
Ano yun?
Nagtatanong ang aklat, anong kwento ang sinasabi mo sa iyong sarili para bigyang katuwiran ang mga shortcuts na iyong ginagawa? Sa pagpapatuloy mo sa linggong ito, pag-isipan mo, ano ang isang desisyon, maliit man o malaki, kung saan natutukso kang mag-shortcut? At ano ang mas malaking bagay, tiwala, reputasyon o kapayapaan ng isip na posibleng mawala sa iyo kapag pinili mo ang kompromiso sa halip ng integridad?